Sa pambihirang pagkakataon, nagtipon-tipon hindi lang ang Barangay Public Information Officers ng lungsod ng San Jose del Monte, kundi pati ang mga Information Officers ng Bulacan o InfoBul nitong Martes, August 20 sa City Convention Center.
Ako si pangalan.
Mismong ang ama ng lungsod, Mayor Arthur B. Robes, ang nanguna sa panunumpa sa tungkulin ng mga Barangay Public Information Officers o BPIOs ng lungsod. Saksi din sa makabuluhang kaganapan si Vice Mayor Efren Bartolome Jr. na nagpaalala sa responsibilidad ng mga information officers.
Sa ating mga officer na manunumpa kay boss, kay Mayor Arthur ngayon, ay sabi ko nga, sana yung inyong pagbabalita sa inyong mga barangay, yun lang po tama, walang dagdag bawas.
Ayon kay Eric Ricardo, Pangulo ng mga BPIO, makakaasa daw ang lungsod na mas magiging mahusay at epektibong tagapaghatid ng kinakailangang impormasyon ng mga San Joseño.
Nakaka-proud at the same time, isang malaking challenge po, lalong-lalo na yung katungkulan natin na paglingkuran po lahat ng buong BPIO sa ating mahal na lungsod. At nais natin din ang pinakalayunin po natin ay nais natin palakasin yung connectivity ng bawat BPIO. Na sa gayon po, pag maganda po yung relasyon at pakipag-ugnayan, ay magiging timely at magiging rightful yung ating mga impormasyon na binibigay.
Bilang isa ring lingkod bayan, buong puso raw na tutuparin ni Remjoel ang kanyang tungkulin bilang isang ganap na BPIO.
Ito ay pinanghawakan ko na noon pa in 2019 nung ako ay naging SK chairperson at ngayon ako ay isang barangay kagawad ng Barangay Santo Niño 1, eh, malaking hakbangin, no? Malaking responsibilidad ang aming hinahawakan pagdating sa Public Information Office.
Naniniwala naman ang punong lungsod at ang Public Information Office na magkatuwang ang lahat sa paghahatid ng programa, serbisyo at pampublikong impormasyon.
Sila ang dapat nating maringgan ng kung ano-ano ang nangyayari sa ating mga barangay, sa ating mga eskinita, sa ating mga bayan, para sila ang nagbibigay ng tamang impormasyon sa ating mga kababayan. Kaya mga kapwa ko San Joseño, atin lang abangan ang ating mga information officers ng bawat bayan.
Napakabigat ng ating mga tungkulin bilang mga information officers. Nagbibiruan lang tayo na tayo yung mga professional marites, di ba? Pero napakalaki ng responsibility natin kung ano man yung mga information na nilalabas natin.
Dito po sa lungsod ng San Jose del Monte, napakapalad namin dahil maraming mga programa, aktibidad at proyekto na ginagawa ang aming pamahalaan.
Kasabay nito, muling nagtipon-tipon ang mga information officers ng Bulacan para sa kanilang buwanang pagpupulong. Tinalakay dito ang kanilang kahandaan para sa nalalapit na Singkaban Festival 2024 at iba pang mga proyekto at plano na makakatulong sa pagpapalakas ng paghahatid ng balita at impormasyon sa buong lalawigan. Bukod dito, nag-enjoy din sila sa paglibot sa bagong tahanan ng pamahalaang lungsod, ang New Government Center.
It's an understatement to say na yung mga nakita namin na infrastructure ay maganda, moderno, at saka talaga namang parang pinag-isipan ng mabuti kasi lahat ng mga opisina, lahat ng mga equipment na nandun, kinakailangan siya para matapos yung mga task na nakatalaga sa bawat tanggapan.
I think ang mas nag-stand out sa akin is yung pagtanggap eh. I mean, the overall atmosphere. Because ako naniniwala ako that malaki ang factor ng environment saka ng atmosphere sa productivity ng tao that you always make people welcome.
Ang mga ganitong aktibidad na isinasagawa sa lungsod ay patunay lamang na sa pagtutulungan at pagkakaisa, makakamit hindi lang ang mas mabilis, kundi ang epektibong pagbabahagi ng tama at napapanahong impormasyon. Para sa Balitang San Joseño, ako si RM Oblianda, Public Information Office.